Kasipag nagdidilig ng oregano. Wala siyang magawa. Ay, pag may nakikitang natutuyuan, ayan, dinidiligan niya. Ayan. Si kasipag. Ayan. Ayan, si kasipag. Nagdidilig ng oregano. Ayan o. Ayan, si kasipag, oh. Sipag talaga niyan. Ayan. Ayan oh. Ayan, nagdidilig ng oregano. Ganyan ang ginagawa niya pag nakita niyang natutuyuan. Ayan, si kasipag. Sipag, kaway-kaway naman dyan. Ayan o. Ayan o si kasipag. Oh, sarado ng gate. Tapos na siya nagdilig. Sarado ng gate yan.